Patay ang usa ka lola sa amihanang lungsod sa Sogod human masunog ang iyang Pinuy-anan. Anang report ni Nico Sereno.
Pasado alas sais sa gabi ni atong Lunes, nabantayang nagkayo na kining usa ka panimay sa Sitio San Isidro, Barangay Poblacion, Sogod. Gialarmahan dayon kini sa mga silingan. Nagtinabangay ang mga tao ug kabanay aron ma-rescue ang idaran nga nag-inusara nga nagpuyo sa maong panimay. Nakuha ang setenta y kwatro anyos nga tagbay nga giilang si Socorro Arnado Good apan nakaangkon kini og third degree burns. Namatay ang biktima sa ospital.
Puti sunuga sa lawas sir na. Ako man nagsukam tug dugo. Nainig. Dili na gani mahikap ang lawas kay puting inita.
Asoy sa apo sa biktima, una silang nakasinati og brownout sa dapit kun diin nagpakitabang ang biktima. Gisusi pa ang hinungdan sa sunog apan usa sa gitan-aw ang electrical short circuit.
Hindi ba na out makalit diri sa mua to nga sig tabang. Ako ang tuon bisig nag magpasiga og kandila ba gusto niya siga pa di siya mangitngitan. Napagtangan ako puti na lang kusog og siga sa taas.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.